So yung mga kabuknoy, meron naman si share sa inyo na CT100 na bigla lang nag-stock up yung kanyang makina. So hindi na siya makick mga kabuknoy. So i-share ko sa inyo kung ano naging problema sa CT100 na bigla na nag-lock. So sipaan muna natin para malaman natin yung naging problema.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Kaya ang gagawin natin dito mga kabuknoy, kalasin muna natin yung sa may cylinder head at saka yung block niya. Check natin kung ano naging problema. So yan guys, nakalas ko na yung mga tornilyo. Nakalas ko na rin sa may bolt ng timing gear. So tanggalin ko muna mga kabuknoy. Siya dito sa may balbula niya, wala man ako napapansin na may nabaluktot or na may nasira. So check natin yung sa may cylinder block. Tring. So yan, medyo yung sa may block niya mga kabuknoy, kumayod na. Ayan. So yan, tanggalin na natin yung kanyang piston. Ayan. Yan guys, ito na yung ano niya, piston niya. Kung mapapansin nyo, ayan. Kumayod na siya dun sa kanyang cylinder block. So ito na yung kanyang cylinder block, yung nangyari. Ayan, pakita ko muna. Ayan. So kaya hindi siya masipaan, pero try natin pa rin sipaan kung gumagana na yung kanyang kick. So yung mga kabuknoy, bukod dun sa piston niya na naglock, may napansin pa ako dito sa may bandang connecting rod niya. So hindi na naglalaro. Ayan o.
Pag sinipaan mo siya, kumukunat. Saka naglalak na yun sa may connecting rod. So ang gagawin talaga nito, i-overhaul na talaga tuluyan.
Why?
Papalit ka ng connecting rod, side bearing. So ayan. Maganit na talaga yung ano niya, yung connecting rod niya. So try natin mga kabuknoy. Sipaan natin yung ano sa kamay. Ayan. Ayan. Ayan, makunat na siya. So ibig sabihin naglalak na siya. Hindi na kailangan ano, hindi na kailangan
Baliw.
pilitin natin kasi ang problema talaga yung connecting rod na rin naglalak na. Ayan na. So stock up na rin yung connecting rod niya mga kabuknoy. So overhaul muna natin yung kanyang makina para ma-check natin yung ibang naging sira pa doon sa kanyang loob ng makina simula nung natuyuan. So yan guys, ito na yung CT100 na ibaba na natin yung makina. So buksan na natin. Umpisa natin dito sa may bandang clutch housing. So overhaul natin mga kabuknoy dahil doon sa kanyang connecting rod na naging stock up. Kaya siguro hindi siya masipaan dahil dito rin sa kanyang connecting rod na stock up na rin. Tsaka kasi natuyuan tong ano, CT100, bigla lang huminto. So ayan, kalasin ko muna mga kabuknoy. So yan guys, na yung connecting rod ng CT100. So ayan, mapapansin niyo mga kabuknoy, makunat na talaga siya. Ayan. Sobrang kunat na kaya siguro nag-stack up yung kanyang connecting rod. Ayan o. Ano kaya siguro hindi siya makik dahil dito sa kanyang connecting rod na nag-stack up na. Ayan, ayan mga kabuknoy. So ito na mga ibang parts na ibang pyesa niya. Nakalas-kalas na natin. So ayan, yung mga gear niya, transmission. So kalbagin muna natin yung kanyang connecting rod mga kabuknoy. Ayan. So yan guys, ito na yung mga ano, mga pyesa natin. Ito yung mga parts ng CT100. So ayun yung crankcase. So ayan. Ito yung mga gagawin natin sa kanyang CT100. Palit tayo ng paparibor tayo. Ayan. Connecting rod, side bearing. So ayan piston niya. So mga kabuknoy, linisin muna natin tsaka magpaparibor muna tayo. Ayan guys, so na yung ano natin, yung connecting rod ng CT100. Ayun, napalitan na natin. Pinalitan natin yung Makoto brand. So ayan, sana ito na yung pinaribor natin. Ayan. Saka na ito na yung connecting rod niya. Ito yung tama ng connecting rod kaya nag-stack up siya kasi wala nang stick bearing. Ayan, ito na yung Yan. So ayun na yung mga pyesa niya, yung parts na ibang parts. Nahugasan na rin natin. So assemble natin mga kabuknoy yung CT100. So yung mga kabuknoy, buuin na natin yung transmission. Unahin muna natin yung shifting drum. Ayan, nakabit na natin. I-next naman natin ngayon yung transmission gear. Yan, mikos-mikos. Salpak na natin yan. Yan mga kabuknoy. Mikos-mikos yan, mikos-mikos. Ayan, kabit na natin yung pin. Ayan, salpak na natin mga kabuknoy. Salpak na natin yung pin. So yan, salpak na natin. I-next naman natin ngayon yung connecting rod. Ayan, salpak na rin natin yung connecting rod. Mikos-mikos yan. Ayan. Yan, salpak na natin yung buong transmission. Sigunya, naipaikot na rin natin, na-try na natin. So, kabit na natin yung crankcase na yan. Higpitan na natin, lagay ng tornilyo, higpitan na natin mga kabuknoy. Ayan. Higpitan na natin yan, mikos mikos. So, nasalpak na natin. I-next naman natin ngayon yung piston. Ito na yung piston na gamit ng Makoto brand, 0.25. So, yung mga kabuknoy. So, nakabit ko na rin yung piston ring. Ayan. Ikabit na natin dun sa kanyang connecting rod. Yan, salpakan natin. Ayan, ikabit na natin yung pin. Mikos mikos. Next naman natin yung cylinder block. Naikabit na rin natin. Ayan. So, next natin yung cylinder head ng CT100. Mikos mikos. Ayan. Salpak na rin natin. So, next natin yung timing gear. Kung napapansin niyo dito mga kabuknoy, sa timing gear, meron to guhit. Pagdating doon sa may cylinder head, tapat nyo lang doon. Kailangan naka-top head center siya. So, ayan, salpak na natin. Mikos mikos. Mga insan. Ayan. Dapat ganon. O, so, ayan, salpak na natin. Ayan, saka natin lalagyan ng bolt sa kanyang timing gear. Lagyan na natin yan. Ayan, mikos-mikos. Higpitan na natin. So, mga kabuknoy, kabitan natin yung cover. Ayan. Para matapos na natin yung CT100 na nag-stack up yung kanyang connecting rod. So, tornilyo na natin yan. Ayan, mikos-mikos. Higpitan na natin yung gamit ang usong sakit. So, next natin sa may kick shafting. Kabit na rin natin yan mga kabuknoy. Ayan, pati yung pin. Kabit na rin natin. Cambio. Ayan. Lagay na natin.
Para natin higpitan yan. Higpitan natin yan. Ayan, testing natin yung ating transmission gear kung pasok lahat. Next na natin yung clutch housing, clutch lining. So ayan, mikos-mikos. Salpak na rin natin yan guys. Ayan. Ayan na. So lagyan natin ng thrust washer. Ayan, higpitan na natin yan guys. Gamit ang 19 guys. Ayan. Higpitan na natin yan. Oh, pansin nyo. Ayan, lagyan na natin. Kabit na rin natin. Higpitan na rin natin ito ng todo. Ayan. Mikos-mikos. Ayan, mga kabuknoy. So, next naman natin ngayon yung kanyang bearing. Ayan, sa may selector. Ayan. Ayan, mikos-mikos. Kabitan natin yung crankcase cover. Ayan, higpitan natin yan. Mga insan, mikos-mikos. Ayan. Dito mga kabuknoy sa ano, kailangan lagi nyo check talaga yung connecting rod. Huwag nyo ay oil. Huwag nyo talaga papabayaan na yung oil na matuyuan, kasi once na matuyuan talaga yung motor natin, ganito talaga yung kalalabasan, mag-stack up, masira yung block. So marami masisira doon sa ano, mas malaking gastos na. So ayan, nabuo natin. Higpitan natin yung guide sa may timing chain. Ayan, mikos-mikos yan. Ayan, salpak na natin sa kanya chassis. Ito na, nabuo na natin. Ayan guys. So ayan. Bali si Box yung mag-assemble dun sa kanyang chassis. Ayan. Siya yung pag natin papagbuhin kasi nabuo na natin yung makina. Siya naman dun sa chassis kasi marami tayong gagawin. Kaya mga kabuknoy, huwag niyo kalimutan i-subscribe yung aking channel. Huwag niyo kalimutan mag-like, mag-share. So, maraming salamat sa tiwala niyo mga kabuknoy. Hanggang dito lang muna. Salamat.